So mga loves, nandito kami ngayon sa Kretz, Kretz Curse. Hindi ko ma-pronounce. Dito kami, dinala ko ng aking Diyosawa kasi every Wednesday is Unli Crabs Day. So, kain tayo ng Unli Crabs mga loves. Ito na ang ating Unli Crabs mga loves with rice, potato soup. Meron tayong salad. Iyan sa Diyosawa ko. Chicken tenders with potato salad. Ayan. And meron tayong margarita on the rocks. Kain na! Let's eat! Let's go mga loves! Magano tayo. Bibili lang tayo ng pangluto ko for tomorrow. Kasi twenty ngayon, December twenty. So magluto ako tomorrow. twenty-one. <laughs> Doon na tayo magse-celebrate ng ano, ng Christmas dahil nga day off tayo hanggang bukas. And then after nun, dire-diretso pasok na tayo. Ang cute naman ito mga loves. O, tignan nyo. Cute. Pang ano talaga. Pang Pasko na. Bibili ako nito. Ang cute niya. Seven dollars. <laughs> Bibili ko ba yun para sa pambata mga loves? Ito naman pang ano. Pwede na rin to. Holiday assorted cookies. Sana masarap, no? Kaso walang maliit niya. Gusto ko sana yung maliit lang eh. Andito pala yung mga pang cookies na pang Christmas mga loves. Ito yung ikaw yung magde-design mismo. Parang ito na lang yung gusto kong kuhanin, oh. <laughs> Maghahanap pa ako. Ito naman, red, green.
Hey everyone, it's Stephanie Clark from Walmart Stores U S.
Ito, maganda mga loves.
I wanted to take a moment to extend my warmest greetings to each and every customer and associate this holiday season.
Christmas tree cookies. Ah, that is cute. Ito. Ah, ito na lang mga loves.
During this time of joy and love and togetherness, I want to express my deepest appreciation for our incredible associates.
Ice brownies bites. Ayan, pang tomorrow mga loves. Kuha tayo nito.
Your hard work and dedication throughout the year is nothing short of extraordinary.
Ayan. Ito maganda mga loves.
Thank you for everything you do to serve our customers, communities, and each other.
Hindi pa siya ano. Yan. Kuha tayo nito.
Have a wonderful and safe holiday season.
Ang card ko nandito. <laughs> Iniwan ko dito. And of course, kuha tayo ng favorite ko. <laughs> Hindi man lang siya tumagal ng dalawang araw sa amin ng Diyosawa ko mga loves. Favorite talaga namin to. Kasi next year pa siya ma-expired. <laughs> one seven, ito one eighteen. Oh. Sarap talaga nito mga loves. Kuha ako dalawa. <laughs> Ito na ang bago naming favorite mga loves ng aking Diyosawa. <coughs> Ayan. Kunin pa natin yung isa.
Yarn! Sisimulan na namin yan ngayon. <laughs> Mamaya pag-uwi. <laughs> Ito bukas pa namin mga loves. Yarn. Tapos sino nyo meron silang mangga dito mga loves. Oh. one fifty-eight. Di ko alam kung one fifty-eight per pounds or each. So kuha ko kasi medyo matigas pa siya mga loves. Oh. Yan. Kuha tayo ng mga dalawa lang. Kasi sayang naman kung ano. Ah, mukhang ano na rin to. Wala lang yung green. <laughs> Ito, isa. Nan kuha pa ako isa mga loves. Ayan, matigas-tigas pa siya. Yarn. Tapos, bibili ako ng flowers, mga loves. Kasi nga, magde-date date. Date-date. <laughs> Charot. <laughs> Lalagay ko lang sa ano. Pag kumain kami, mga loves, magluluto ako ng steak. O, yan. Kuha pa tayo isa. Dalawa kunin natin, mga loves. Mas maano kasi, mas, yung rose, mataga, mabilis lang siya mapanat. Kaya ang kinukuha ko mga loves, yung mga ganito ba. Pa tayong red, saka ito pink. Yan. So, pwede na yan mga loves. Tapos, kuha naman tayo ng strawberries. Eh, mukhang fresh pa tong strawberries na to mga loves. Oh. Fresh strawberries. Gaganda ng ano niya. Ito na lang. Ah, lamig. Yeah. Kuha tayo ng potato. Gold potatoes. See, yan na. Gagawa tayo ng mashed potato kasi mga loves. Ito ba yung kinukuha ko? Yung yellow. Ito pala. Ito laging kinukuha ko. Yellow potatoes. Yan. Panggawa natin ng mashed potato. Kuha tayo ng green beans. Ito na yung kukunin ko mga loves. Kasi panglagay natin sa steak. Partner. Meron pa kaming salad doon. Pang salad. So, hindi ako bibili niyan. Bilhin tayo ng, kailangan ko ng ano mga loves. I need this asparagus. Even the asparagus, hindi na siya mga fresh mga loves, oh. Ito. Yan, medyo okay pa ito. Yan. Tignan nyo naman mga loves. Tignan nyo itong okra na. Sino bang bibili ng okra na yan, oh? Grabe. Hindi mo talaga matsyempohan na ano. Favorite ko yung okra pero wala talaga akong mabili na fresh na okra dito sa Walmart mga loves. Kuha tayong saging kasi walay na kaming saging sa bahay. Kuha tayong medyo mag-green-green pa mga loves. Ayan.
Para umabot sa ano, umabot pagpasok ko <laughs> sa isang araw. So, meron pala ako mga loves ng rosemary. Ayan, pang ano natin sa steak. Pag niluto natin yung steak. Tapos, kuha tayo ng mushroom. Ayan. O, diba? Ready na tayo for our date tomorrow night. Charot. <laughs> Ayun yung card ko. Iniwanan ko dun mga loves. Oh. Dito. Ayun. Lagay natin dyan. So, eto na ang steak, mga loves. Uy, ang ganda nito, oh. Tama ba? <laughs> Ay, mga pinagsasabi ko na naman. Ito, forty-seven, twenty-nine, rib eye steak. Mm, mukhang masarap, mga loves. Ito, oh, mukhang masarap siya. thirty dollars. Fresh rib eye steak. Ito, twenty-eight dollars. Ayun, twenty-nine. Ito na lang mga loves, no? Ah, pang ano namin tomorrow. Yeah, mag-steak lang ako mga loves. Kuha ko ng ground chicken mga loves. Pang ano natin to? Pang ano ko, tawag dito? Meal prep. Yan. Tapos kuha tayong honey ham. Ham, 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 ham. Pang sandwich yan. Kuha tayong pang Netflix din mga loves. Ay, ito meron sila maliit lang. Pang Netflix. <laughs> Kami lang dalawa. Ah, chi, ito, favorite natin. Smokehouse Burnt. Ayan. Walang date na nakalagay mga loves eh. Hindi ko alam kung kailan nila ito ginawa. Pero ayan, kunin natin. Tapos, may chips pa kami sa bahay. Hindi ko pa nabubuksan. Pero ewan ko ba kung kukuha tayo ng ibang chips. So, kukunin ko yung maliit lang mga loves. Kasi dalawa lang naman kami ng Diyosawa ko. Ayan, nalaglag na. <laughs> Napaka-careless ko for tonight mga loves. Hindi ko alam bakit. <laughs> So, yung kukuhanin natin. Snack tray, honey ham, tapos may cheese. So, yan ang ating kukuhanin. Ang maliit lang mga loves. Ayan. Kuha tayo ng ano mga loves. Salami. Wala sila kamo yung maliliit ba? Ayan, ganito lang yung kalalaki mga loves, oh. So, ito yung ating kukuhanin. Salami, salami. Ready for... Alam mo, dalawa na kami ng asawa ko, pero ang dami kong <laughs> ano eh. Okay lang yun mga loves. And of course, let's get some. And favorite namin mga loves kasi ubos na. Parang kailan lang ako nag-shopping pero ubos na yung aming ano, aming yogurt.
Ayan. Mahilig yung asawa ko sa yogurt, mga loves eh. Saka ako din. At ito na naman tayo. Dadaan tayo sa Yakult na sinasabi niyo ang O A ko kasi matagal nang merong Yakult sa Walmart. O A na kung O A ngayon. <laughs> Nung, nung ano ko lang nalaman nung huling grocery shopping ko. So, kuha ko ng dalawang Yakult, mga loves. Yarn. Ngayon, kuha ko ng iced tea, mga loves, na zero calories. Zero sugar sweet tea. Ayan. Patay nito. Mm. Meron pa akong ano yung Lipton tea na kinuha natin. Meron pa ako nun sa bahay, mga loves. Then, kuha ko rin ng orange juice ng aking Josawa. Rich in vitamin C. No added sugar. Ah, ito maganda to. Aray. Pulp free. Yan. Gusto kong i-try ito, mga loves. Oh. Stella Rosa Moscato Dash Tea. Di ko alam kung tama yung pag-pronounce ko, but anyway, ayan, kunin natin to mga loves. Kasi mag-iinom kami ng Diyosawa ko. Lalasingin ko siya. Charot. <laughs> Yun ang aking cart. Ang dami naming wine sa bahay, mga loves. Wala lang. Mm. Ngayon, bibili ako ng panglilagay natin ng wine, mga loves. Tapos, kuha tayo nito. Maple. Din, bin, dinala to ng ka-work ko. Tapos nagustuhan ko yung lasa, mga loves. So, kuha tayo niyan. Parang ang sarap nitong Kisses na to, mga loves. Hershey's Kisses Milklicious. Milklicious. Milk chocolate with creamy chocolate milk filling. Ugh. Kuha tayo nito, mga loves. four eighty-four. No more ano muna tayo, mga loves. Oh. No more diet. So, ayun ang ating cart. <laughs> Kung ano-ano na naman yung mga pinagkukuha ko, mga loves. Dalawa lang naman kami ng aking Diyosawa. Lagi na marami mga nagko-comment, mga loves. Ang dami mo nang pinamimili. Dalawa lang naman kayo ng Diyosawa mo. Eh, hindi ko talaga tinitipid yung pagkain, mga loves. Basta pag may gusto kong kainin, bibilhin ko siya. Kasi nga, um, sa Pilipinas, tipid-tipid na kami nun, mga loves. Magtitipid pa ba ako dito? Eh, nagtatrabaho naman tayo para mabili natin yung gusto nating bilhin. So, wag na tayo magtipid, mga loves. Basta pagkain naman yan. Kakainin din naman natin. <laughs> So, dito ko ngayon, mga loves, sa mga bibili ng mga souvenir. Kasi yung ka-work ko, last day na niya sa twenty-five, yung isang C N A namin. So, kuha tayo ng pangbigay sa kanya. Lilipat na siya ng ibang state for good para mas makasama niya yung kanyang, ano, yung kanyang mga anak saka yung kanyang mga apo. So, dahil last day niya na niya sa December twenty-five, bigyan natin siya ng konting ano, konting regalo, mga loves. Ang dami nga dito, oh. Tignan nyo. Ay! Meron pang favorite niya, mga loves. So, Twix. Meron pang Snickers. Ayan, na may kasamang mug, mga loves. Ito pa, M and M's. Oh. Pero, May nakita ko dito kanina mga loves eh. Ang cute naman nito. Ito pa oh. Swiss, Swiss Miss. Ayan. Sabay nakita ko kanina. Ito, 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 ito. Ito yung nakita ko mga loves. Ayan. Travel mug. Stainless steel. Na may kasama ng parang chocolate kinemerut. Tapos, ito. Para siyang ano mga loves. Ah... Uh, ayan o, di ba ang cute? Napaka-cute niya. May kasama tong chocolate sa loob. Ayan. Ang cute niya lang. Oh. Tapos, kuha tayo ng letter, mga loves. Kuhanin natin to. Yarn. Tapos, kuha tayo ng, ano, ng letter. Lagyan natin yarn. Actually, ang cute nito, mga loves, oh. That cute. Kasi ang laki naman na masyado. Ito na lang yung nakita ko, mga loves. Ang dami kong tinignan dito. <laughs> Wala ko ibang magustuhan. So, ito na lang. Ibibigay natin sa kanya. Tapos, magsusulat na lang tayo dito na ano. Diyan, oh, diba? Uh, kuha tayo ng yarn. Then, kuha tayo ng ano, mga loves. Ito, lagayan ng ano. Ayan. Ang cute nito, oh. Bigay natin. Kasya na ba yun dito? Masyadong malaki yata ito, mga loves. <laughs> So, pinalitan ko, mga loves. Ito na lang. Pag ganyan, oh, diba? Kasya na yan. <laughs> Ito kasi sobrang laki. <laughs> Babalik ko to. <laughs> Sobrang laki. Kukuha rin pala ako nito, mga loves, oh. Mercy. Ay, may Hershey rin, mga loves. Ah, parang ibabalik ko. <laughs> Ang cute nito. Pot of gold. Hershey. Ang cute! Ito na lang kukunin ko, mga loves. Ayan, like, panglagay din natin doon. Ah, pangregalo rin natin, mga loves. Kas sana magkasya siya dito sa ano. Wait lang, try natin kung kasya. Kasya naman siya, mga loves. Yan. Kuha rin pala ako nito, mga loves. Pangtanggal lang ng ano, mga himulmul ba. Pag nakasuot ako ng black, kitang-kita yung mga himulmul. <laughs> So, tape yung ginagamit ko. So, ito, meron na tayong pantanggal himulmul. Ayun, nakakita na rin ako, mga loves. <laughs> Paano natin, paglagay ng wine. And ang kagandahan dito, mga loves, ayan oh. Plastic siya, kaya nagustuhan ko. <laughs> So, two ninety-eight. So, kunin natin ito, mga loves. Mm. Cheers, my love. <laughs> Charot. Ayan, oh, diba? Ready na tayo, mga loves, for tomorrow. So, mag-check out na tayo, mga loves, kasi hinintay na ako ng asawa ko. Nasa labas siya kanina pa. Ilang, ano, wala pa naman yata ako isang one hour dito. O baka meron ng one hour. So, let's go check out. Tapos na tayo, mga loves. Check out na. Teka lang aking Diyosawa. Gabi na, tignan nyo, oh. Ano oras na? Alas otso na, mga loves. eight something.
Bago kami umuwi mga loves, daan muna kami dito sa town namin. Welcome to Maryland. So, may mga lights yan mga loves. Oh, ito yung plaza na, parang plaza namin mga loves. Yarn. Tignan natin ang mga decoration nila. Kami walang ka-decorate, decorate. <laughs> Ayan, oh, ang dami mga lights. Simbahan din mga loves. There's Santa Claus mga loves. Right there, it's waving. Hello, hello, hello. <laughs> Oh, nakaupo siya ng mga loves. Oh, nag-wave, wave. Cute. Yan. That's Kay's house right here. Ito, bahay ng kapatid ni mga loves. Kay's house. Yan ang kanyang bahay. Mm. Kararating lang natin sa bahay mga loves. Ito na yung ating mga pinamili. <laughs> So, ay, ay, asa na pala yung ating resibo? Basta yung binayaran ko kanina mga loves nasa ano, two hundred point something. Mga nasa two hundred dollars mga loves. Yun lang yung pinamili natin pero umabot na tayo ng <laughs> two hundred dollars. So, ayan. Um, sasalansan na natin yung mga napamili natin mga loves sa Walmart. Nilagay ko na dito mga loves yung Hershey's. Ayan. Tapos lalagay din natin yung, saan na ba yung binili natin? Ito. Lagay natin to mga loves. Ayan. Yung, ito, chocolates din to mga loves. Dove naman. Ayan. Super cute. And, ayan. Lagay natin. Tapos, lalagyan ko rin siya nito. Body wash na Bath and Body Works. O, diba? <laughs> Ang cute. Lagay na natin mga loves.
Mm. Di ko alam kung nagaganyan siya mga loves eh, kasi ano na siya, sixty, ano na yata siya, sixty years old na. So, yan. And then, last, ayan. All good. Tapos ko nang sulatan mga loves. So, ilagay na natin dyan. Oh, yan. Dinagdagan ko pala nito mga loves. Para green, vanilla, Noel. So, green and red. Ayan. Mm. Wish you good luck, Betty Lou. Well, that's it for today's video mga loves. Isasalansan ko na yung aking mga napamili. And I'll see you again on my next vlog. Thank you so much for watching. Bye!